Hindi natin kakampi ang asawa mo. Ikaw ang mata namin sa kanya.
Senyor, huwag kang mag-alala. May plano kami. Pero kailangan namin ng tulong mo.
Anong gaganti? Hindi ba nahuli na lahat ng mga pumatay kina Bernice?
Isang malaking kasinungalingan lang yun, Nay. Hindi ho sila, kundi isang malaking sindikato ang pumatay sa pamilya ko. Ginamit ho nila yung kanilang mga pera, kapangyarihan nila para mapawalang sala silang lahat.
Ang ibig mo mang sabihin yung mga nahuling suspect, hindi sila ang totoong may sala?
Nung ilang buwan ako nawala, Nay, hindi lang ako nag-isip-isip nun. Nagpalakas ho ko. Dahil ito po ang paraan para makalaban ng mga katulad natin mahihirap sa mga katulad nila. Kaya sinumpa ko sa libingan ng asawa ko na uubusin ko ang buong sindikatong to at lahat ng mga koneksyon nila.
Kapag patay na si Alfonso, sisiguraduhin ko makukuha ko ang simpatya ng mga tao. At ako ang tatakbong mayor ng Maynila. Senyor, kailangan ko ng makinarya mo. Pero huwag kang mag-alala. Dahil sisiguraduhin ko na lalong lalagong operation ng Golden Scorpion sa Maynila.
Walang problema sa akin yan. Sabihin mo lang kung magkano at kung anong kailangan ninyo.
Cheers!
Nagpalakas ho ko. Dahil ito po ang paraan para makalaban ng mga katulad natin mahihirap sa mga katulad nila. Kaya sinumpa ko sa libingan ng asawa ko na uubusin ko ang buong sindikatong to at lahat ng mga koneksyon nila.
Anak, sandali. Hindi mo ba naisip na baka ikaw naman ang patayin nila? Anak, sa tingin mo ba gusto to ni Bernice? Sa tingin mo ba magugustuhan niya na ginagawa mo to? Anak, baka mo nilalagay sa panganib ang buhay mo?
Anong gusto niyong gawin ko, Nay? Tingin mo may hustisya sa mga katulad natin mahihirap?
Hustisya! Kapalit ng ano? Kapalit ng buhay mo? Anak, paano naman ako? Paano naman ako? Nawala na ang tatay mo, si Bernice, si Andrea, pati yung apo ko sa sinapupunan ng asawa mo, hindi ko nakakayanin na pati ikaw mawala sa akin. Anak, anak, ikaw na lang ang meron ako.
Nay, alam ko kung delikado to. Pero hindi ko kayang mabuhay na wala akong ginawa para sa mag-ina ko. Kaya ako hindi ko sinabi sa inyo ang katotohanan, Nay. Kasi gusto ko kayo protektahan. Gusto ko kitang protektahan. Dahil ayaw kita mapahamak. Hindi ko lang ho ito ginagawa, Nay, para sa sarili ko. Kundi ginagawa ko to para makatulong din ako sa ibang tao. Kung walang lalaban sa mga katulad nila naghahari-harian, siguradong may mauulit na naman ang katulad na nangyari sa pamilya ko.
Pasensya ka na, anak. Hindi kita kayang intindihin. Hindi ko kayang suportahan ang kabaliwan mo.